Bili tak mama. Ulam. Kama. Waka.
Kabayo.
Bago. Ma. Ma. Kabago. Kabago.
Papa.
Ito mga katropa, nagagawa akong pangmalakasan na fish stunner. <clears throat> Panguryente ng isda.
Ini. Da. Kunta.
Ang gamit kong
Gamit.
wire dito, meron akong number 16. Yan, pang primary. Tapos meron akong kaunti na number 21. Tapos meron akong 23.
Karte-karte.
Yan, kukombination ko yan. Yan, tatlo na yan. Kukombination ko siya. Sigurado yun.
Tau. Ta.
Hello mga katropa. Ito, nag-upgrade ulit ako ng platino ko. Ng aparato. Ano naman siya, walong peraso yung condenser. Tapos yung battery ko, ayan. So, ngayon, ka-upgrade ko lang siya. Titistingin ko kung okay yung ito yung stick niya isa. Ito rin yung ikabilang stick. Yun. Ngayon titistingin ko siya kung magiging successful. So tatry ko na. Pahawakan ko lang yung cellphone kasi hindi ko mahawakan. O,
B.
tingnan natin tong flies kung ano siya, kung kaya niya. Kung malakas nga talaga.
Wow, grabe. So, kukuha tayo ng sanga ng mangga. Sanga naman ng mangga, yung medyo malaki-laki na. Ito mga katropa, ito. Ito, malaking sanga ng mangga. Tatry natin kung makakaya niyang putulin.
Huwag mo na isuotin diaper. Maligo ka, di ka naman naligo eh.
So, sisiksik ko lang to dito sa gitna. Yan. Tapos, ididikit ko rin tong isa pa. Ayan, medyo maikli yung wire ko eh. Dudugtungan ko mga katropa kay delikado. Maikli. Ito. Ito ipapandugtong ko ito. Dugtungan natin. Baka abutin ng kamay ko eh.
Huwag mo na suotin yan, tatapon na yan. Sira na yan oh. May wiwi na yan.
So, ayan.
Tatapon na yan. Short na lang.
Titesting ko na. Urong ka, baby, urong. Kay delikado. O, tingnan natin kung kaya.
Mama.
Grabe, oh. Oh. Talagang grabe yung apoy niya. Oh.
O, tingnan nyo. Parang ginawang, parang inuling na, oh. O, yan, oh. Ginawang uling. Yan. Sunog. Kalaki-laking sanga. Sunog. Pati yung wire ko nangingitim. Isa pa, isa pa.
Balik ka dito. May ginagawa ko baka naliligo tayo.
Oh, grabe mga katropa.
Ba't may sugat ka dyan?
Kahit siguro malayo na yung isda nito. Abot na siguro.
Maligo pa ikaw, magsabon.
Babe.
Baho. Baho ng sunog. So, ayos na yan. Okay na, okay.
Okay, Papa.
Successful.
Ball, Papa.
Yan. Ayos na, ayos. Ayos na, ayos.
Ayos na, Papa.
Oh, kakabit ko na. Ilalagay ko sa lagayan ko. Para mabalot ko na siya ng maayos.
Yan mga tropa, tinesting ko na yung aking ginawang upgrade sa fish stunner. Daming huli. Malalaki. Mga hito. Malalaki pang benta, yung maliliit yan, papang-ulam namin yan. Tuwan-tuwa na naman yung mag-ina ko. Gustong gusto yan. Maraming salamat sa panonood. Salamat sa Panginoon sa biyaya. Thank you!